Or isang mapayapang buhay po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, at ito po yung kukunin ko rin po mga kapatid. Itong kakao ko rin po ito mga kapatid eh. Yan po sa itaas rin po yung mga kapatid, yung kakao rin po. So ngayon po mga kapatid, ayan po yung ginagawang chocolate po mga kapatid, o chocolate rin po mga kapatid. Ayan rin po, at ginagawang kape rin po yan mga kapatid, at napakasarap rin po niyan mga kapatid na gagawin pong kape po mga kapatid. Noon rin sa trabaho ko po mga kapatid, na-discover ko rin po yan at nakita ko rin po yan. Yan rin po lang ginagawang chocolate pala, yung chocolate pala yung mga ganyan. Pati dito rin nalaman ko rin noon na ginagawang kape rin po. At so ngayon po mga kapatid, at napakasarap rin po yan pag ginawang kape rin po mga kapatid, at natikman ko rin po. Yung kakao rin po yan, kakao ang tawag po niyan. Yan. So ngayon po mga kapatid, at bihira lang po niyan sa may Cavite rin po, at may nakikita rin po ako sa mga ganyan rin po na kakao rin po, at bihira lang po may mga punong ganito rin po yung mga gantong kakao rin po. Sa probinsya rin po yung mga ganito, mga kaprobinsya rin po yung mga gantong puno ng kakao rin po mga kapatid, at maganda po yan mga kapatid. So nga ngayon po mga kapatid, at maganda yun po yan mga kapatid, may mga benepisyo rin po yan sa ating katawan o mga cells natin, body cells po natin sa katawan rin po. At maganda rin po yan mga kapatid. At yan po mga kapatid, at kukunin ko rin po yan mga kapatid, pati yung isa rin sa itaas niyan, kukunin ko rin. So ngayon po mga kapatid, at wala pa po akong ligo at maliligo rin po ako. Hindi po ako dito maliligo. Hindi po ako sa kabila maliligo po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, hanggang dito na lang po, may gagawin pa kasi ako.